Hi guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Papakita ko sa inyo yung aking small store ng school supplies. Ito po siya. Meron ako dito isang estante. Yan. Medyo gaano hindi siya malaman ngayon. Yan. Pinupuno ko pa guys. Yan o. Ayan. Yan. Ayun, sa baba guys, wala pang ganong laman. So, nag-ipon-ipon tayo guys na, ayan, ganyan po ang aking small business guys. Ayan. Tapos, meron tayo dito, maliit na lagayan din. Ayan, meron tayong konting candy. <laughs> Kasi syempre guys, yan. Tapos dito pa, yan. Yan. Meron kami ditong ano, yan. Mga ganyan-ganyan lang guys. Yan. Yan. Tapos, meron akong mga konting mga sabit. Yan, nakita niyo ba guys? Ayan. Pero dadagdagan pa natin yan guys. Siyempre. Ayan, may konting sabit lang ako guys. Ay, ewan ko kung nakikita nyo ha. Yung tama. <laughs> Baka hindi naman. So guys, ayan ang aking mga sideline dito sa bahay. Pag nandito ako sa bahay, yan. Meron din ako guys na ano, ayan. Tapos ito yung ref ng kapatid ko na binigay sa akin. Yan, lalagyan ko ng, ang nakalaman ngayon yun guys, puro tubig pa. Lalagyan natin yung soft drinks. May maliit ako rito aquarium guys. Yan. Ayan, may konti tayong paninda. Inunti-unti ko kasi to guys eh. Kasi syempre hindi naman tayo rich. Kaya, ayan. Nagpiprint din kami. Nagpiprint din kami rito sa bahay.
Ayan guys. Ayan. Medyo magulo guys. Pasensya na. Ano? So, ayan po. Ayan po. Ayan ang laman ng aking tindahan guys. Ayan. Pinakita ko sa inyo. Para wala tayong nililihim. At gusto ko maging open ako sa inyo. Mga nakasubaybay sa akin. So, ayan guys. Oh. So, ayun. Dadagdagan pa natin yung ating mga maliit na business dito sa bahay. So, kailangan nga lang ng konting tipid para makabili at dagdagan pa ng marami pang materials, yung pang school. Yun. Kailangan pa talaga guys ng malaking puhunan para ito namang aking estante eh mapuno ko naman. Ayun guys. Siyempre, maganda kasi yung pwesto namin guys. Oh. Ano, dito sa bahay. Sa garahe lang ako guys. Daanan kasi to ng mga tao. Kaya medyo pag ano, medyo mabili rin naman guys. Kaya lang problema nga lang sa amin yung pagbabantay. Ayan. Yung pagbabantay ba sa amin, eh, minsan hindi tama yung, kumbaga minsan walang available nagbabantay. Kasi, ano, kasi guys, ano, yung bang, iba-iba kami ng pasok, tsaka madalas may pasok talaga kaya walang time. So, ayan, ngayon, naka-off ako, tsaka minsan, pag hindi ako nakakapasok, ako nagbabantay rito sa tindahan. Ayan guys, oh. Meron akong plastic na ganyan, ginagamit ko yan sa paglalaminate. May lamination din kami rito. Printing. Yan. Siguro guys, kung mapapag-concentrate namin to, lalakas talaga to eh.
Kaya lang talagang kulang lang talaga kami sa time. Dahil halos lahat po kami nagtatrabaho. So, ano, siguro po ganun. Kaya, siguro pag may ano, papakiusapan ko rin yung iba kong kasama dito sa bahay na pag may oras sila, sila naman ang magbantay kasi sayang yung pa isa-isang daan, 200 nakita ng tindahan, nakakatulong talaga rin ng malaki. Pero minsan guys, hindi ko na talaga siya, ano, hindi ko na talaga pinagagalaw. Ayan. Hindi ko talaga siya pinagagalaw guys, yung kita ng tindahan. Kasi gusto ko ba maipon. Maipon yung, ano, yung, maipon guys yung ano, yung, ang tawag doon, yung kita ng tindahan. Para maidagdag ko sa magiging puhunan ko guys. Kasi ay sabi ko nga, hindi naman habang buhay nasa trabaho tayo sa ospital. Kaya gusto ko rin magkaroon ako ng maliit na negosyo dito sa bahay. So marami na ako ko guys sinubukang negosyo, pero parang ito yung ano lang, ito yung nakita kong nagsasakto kasi hindi nawawalan ng estudyante, hindi nawawalan ng mga empleyadong bumibili. Kaya parang kailangan lang talaga ng puhunan. Kaya nagsusumikap ako na makaipon paunti-unti, bumili paunti-unti. Para ba ano, mapuno ko ba to at maging isang talagang tindahan na malaki. Para kung sakali makapag-decide na ako na hindi pumasok sa aking ngayong trabaho, eh meron akong kikitain pa rin. Kasi mahirap tumambay lang sa bahay na nakaupo. Hindi ko talaga gamay yun guys, yung nakaupo lang, tapos walang kinikita. Hindi ko ugali yun guys, sa totoo lang. Gusto ko laging may kita, merong kahit papano may pera sa bulsa. Pag wala akong pera sa bulsa guys, para akong naiiyak. Para akong naaawa sa sarili ko. Pero kailangan talagang lumaban sa buhay. Kasi ang hirap talaga ng buhay guys.
Alam nyo. Ayan guys, pinakita ko sa inyo lahat yan. Ayan po ang aking mga paninda guys. Ayan, ganito po itsura ng aking maliit na tindahan. Ayan. Baka sa susunod, kasi sa susunod na sahod o sa susunod na buwan, makapag-Divisoria ako. Doon kasi mura sa Divisoria. Ayan o guys, meron pa akong tinda ganyan o. Oh. Pero wala pa akong ano guys, e-load. Mga e-load. Gusto ko nga magkaroon nun eh. Meron din akong phone na binili pang e-load. Maliit na phone. Eh, yun nga, lalagyan natin ng ano yan para magkaroon ng e-load. May e-loading dito sa bahay. So guys, hanggang dito na lang tayo. Salamat sa pakikinig niyo lagi sa akin. Ayan o, may ganyan pa ako guys. Oh. Oh. May maliit akong TV. Ayan. So, salamat guys sa inyo, sa pakikinig niyo sa akin. At hindi kayo nagsasawa sa akin. Maraming maraming salamat guys. Please like, share, subscribe po. Maraming salamat. See you guys. See you next vlog. Salamat. Bye.